Okay? So, mga kababayan, anong drama ni Kuting dyan? Nagpapakitang gilas na kunyari ay talagang seryoso siya na wow, ang galing. Siyempre sabihin ng mga dugyot, uy, ang galing ni Kuting. May nahuling pulburon na shab-shab. You know, when I address pulburon, general yon. Basta ipinagbabawal na favorite nila. Alright? So, mga kababayan, eh baka tayo mo mag-pulburon test. <laughs> Huwag mong pagtatakpan. Hindi kami believe sa'yo kasi, mga kababayan, dito sa channel natin, ay napag-alaman natin, mga kababayan, actually, sinend nga to sa akin ng bonggang-bongga. O, ayan, o. Nagdrama-drama pa si Kuting. O, tignan nyo, sabi ko sa inyo, eh. O, ayan, nagdrama-drama. O, may mga, tingnan mo si Lasso, mukhang malungkot. Sabi ni Lasso, mukhang nahuli kontrabando ko, ah. <laughs> Ayan, o, tignan mo si Kuting, drama-drama sila. Baka na ano kayo, na nagpapanggap lang kayo na kunyari, tuwang-tuwa kayo na may nahuli, pero nalulungkot kayo kasi epektos nyo ito, kontrabando ninyo. But here, mga darling, alright? Dali. Ayon sa ating informante, okay? Eto ha, ayon sa ating mga nandoon mismo na naka-witness doon sa pulburon o shab-shab na ipinesent nila na worth 13.3 billion ay maitim daw at yellowish na yung mga nasa bat. For the first time in my entire life, ngayon ko lang nalaman na ang mga pulburon pala o yung shab-shab na nahuli, may mga klase-klase pala yan. Kumbaga may pang-sosyal, may pang-dugyot. Kasi sabi dito, Miss Maharlika, yung pinresent nila, yung nahuli nila, maitim na at yellowish yung mga nasa bat. Ibig sabihin is reject na at hindi na po yan marketable ng mga sindikatong Chinese. Pinahuli yan para accomplishment, diversion po yan sa kampo ni Kuting. Napakalala. Nakita po namin ang quality ng shab-shab. Kaya ang tanong ko sa kanya, sabi ko, ha? May ganun pala. <laughs> Naloka talaga ako. Hindi ko alam na ang itong mga illegal na ano, mag-comment ka dyan. Baka may alam kayo na maybe you are from PDEA before or police. Di ko naman sinasabi na pag nag-comment kayo, eh meron kayong nagsinghot kayo. Tapos ngayon, sabi ko nga, wow, choosy. <laughs> So yung mga gumagamit daw kapag yellowish or black, o parang bigas, no? Yung pinamahagi sa mga mahirap, yung mga mababahong galing sa NFA.
Na pinabulok muna bago ibigay. Parang ganito pala yung counterpart. Yung ipinagbabawal na pulburon, may mga ganun pala. Kaya yung mga sosyalen na mga Judictus, Benedictus na mga addictus, <laughs> Judictus, Benedictus na mga addictus, ay ayaw nilang i-consume yung ganyang klaseng pulburon. Kasi daw mababang uri. So again, sa mundo ng mga sindikato, hindi daw po yan marketable yung ipinakitang drama-drama na accomplishment ni Kuting.